Isa din no sa mga bag-ong atraksyon diri sa Maragusan, ang Odison Mountain Resort. Isa ka tuig pa lang din sila nag-abre. Ang attraction gud diri is ang Sea of Clouds. Pero unfortunately, wala na mi kaabot sa Sea of Clouds aning orasa. Pero hunahuna nako, alas 6 pa man ni sa buntag. Season-season pud ni siguro ang clouds diri, no. Gamay ra gyud among naabtan na Sea of Clouds ba. Pero na-enjoy man gyapon mi kay bugnaw mang lugar ra gud. Wala man ni sa plano ang pag-adto diri. Gi-recommend ra man gud ni sa among hotel na gitulugan. In short, side trip ra gyud ni namo ba. Ang purpose gyud namo pag-adto diri is para magpakita namo sa inyo ha ang dalan diri sa Maragusan padulong sa Mati. By the way, di ay bay, alauna mi gahapon sa hapon gikan sa Davao. Kay ang plano gyud namo, mo experience mig tulog diri sa Maragusan. Anyway, kung gusto gyud ninyo moadto diring lugar ha, kamo na tan-aw sa ilang Facebook page para sa daghan pang detalye.